Hi! Welcome back to ReMedy Online, kung saan pag-uusapan natin ang iba't ibang negosyo, iba't ibang pagkakakitaan at pangkabuhayan, at iba't ibang pangyayari sa ating buhay. Ngayong araw na to, ang pag-uusapan po natin ay tungkol sa message or sa comment na iniwan ng ilang estudyante dito sa ating ReMedy Online. Kung natatandaan niyo po before, nag-upload ako ng regarding or yung topic about tax exemption certificate at ito po ay specifically ay ating diniscuss for cooperatives. At may mga nag-leave po ng message, individual or students, na nagtatanong po kung ano ang mga requirements kung estudyante ang nangangailangan ng tax exemption certificate. So for today's topic, ito po ang ating pag-uusapan. If you are interested, please continue to watch this video. So tulad po ng sinabi ko kanina, ang pag-uusapan po natin ay regarding sa tax exemption certificate. Kung dati po ay nag-upload tayo ng tungkol sa tax exemption certificate ng mga cooperatives, kung paano mag-apply, ano-ano ang mga requirements na dapat i-ready ng kooperatiba. Today, ang ating pong pag-uusapan ay tungkol sa pangangailangan ng estudyante or ng isang individual ng tax exemption certificate. Usually, ito po ay kinakailangan ng mga estudyante kung sila ay nag-a-apply ng mga scholarship or job livelihood program na ino-offer ng gobyerno. Ito po ay hinihingi ng government para mapatunayan na ang programa ng gobyerno ay mapupunta sa mas nangangailangan. Pag-usapan po natin ano-ano po ba ang mga requirements para ang ilan sa mga students or individual na nag-leave ng message dito sa ating ReMedy Online ay maintindihan or maunawaan at ma-ready ang mga requirements na kakailanganin nila sa application ng tax exemption certificate. Unang-una po, kung kayo po ay nasa ganitong sitwasyon at kailangan nyo ng tax exemption certificate, ang unang-una po ninyong ire-ready ay ang certificate na galing sa kapitan ng barangay. Ang tawag po dito ay Certificate of No Income or Low Income. Kailangan pong ito ay pirmado ng kapitan kung saan ang aplikante ay nakatira. So, kung ikaw ay nakatira sa isang lugar, ikaw po ang kukuha sa barangay captain at ito po ay nangangailangan ng pirma ng inyong punong barangay. Then second, pupunta po kayo sa notary public para kayo po ay magpa-execute ng duly notarized affidavit of no income or low income. Kailangan nyo lang pong ipakita na may kinuha na po kayo sa inyong barangay na certificate of no or low income. Then third, pupunta po kayo sa Bureau of Internal Revenue or sa Revenue District Office kung saan lang po yung municipality na nasasakop, dun po kayo sa RDO na pupuntahan nyo. At dito po sa RDO na to, magbabayad po kayo ng certificate fee na 100 pesos at 30 pesos na loose documentary stamp tax. So ito pong resibo nito ay i-attach nyo sa inyong application ng tax exemption certificate. Kung sakali po na hindi ang estudyante or hindi kayo ang mag-a-apply sa BIR o sa Revenue District Office, kailangan nyo pong mag-execute ng inyong special power of attorney para po sa magpa-process ng inyong application sa Revenue District Office. At huwag pong kakalimutan ang government-issued ID ninyo as applicant at government-issued ID ng inyong representative. So hopefully po after watching this video, maunawaan ng ating mga estudyante or ng ating individual na nangangailangan ng tax exemption certificate upang sa ganun po masimulan nyo na ang application ng inyong tax exemption certificate. Actually, hindi po ganun katagal ang pagkuha ng tax exemption certificate sa mga students or sa individual na nangangailangan ng tax exemption certificate. Within the day, makukuha nyo na po ang inyong certificate na kakailanganin nyo sa scholarship or sa any job livelihood program na inyong ina-applyan. So for now, ito lang po at sana po muli po tayong nakatulong dito sa ReMedy Online. God bless. Bye!